Siyento porsyento na ang andam ang General Santos City Police Office alang sa umaabot nga grand opening sa Paskuhan sa GenSan twenty twenty-three karong Disyembre kinse. Kini human nga gatusan ka mga police personnel, force multipliers, B F P ug P C G ang gideploy alang sa managlahing area sa GenSan nga adunay mga major events.
Peaceful kaayo atong lugar diri sa General Santos City. Kitang-kita ang atong peace and order sa kalsada, labi nag night time, anagi police naka-deploy. O, ang visibility sa police is naa kanunay sa GenSan og labi na ang atong mga intelligence properly deploy and properly monitor gyud sa atong lugar.
Dugang niini, gipaniguro usab sa hepe sa Pendatun Police Station nga mamahimong luwas ug hapsay ang tibuok durasyon sa selebrasyon asa sa ilang area of responsibility ang lugar nga sakop sa mga aktibidad asa laumang mudagsa ang katawhan aron makiselebrar.
Ah, sa atoang pagbantay diha, ma'am, naa tay tulo ka shift. So from eight to four, four to twelve o twelve to eight na pod sa pagkabuntag. So <clears throat> dili lang ang Police Station one actually, ma'am, ang nagabantay diha, ang the whole G C P O kay naa tay mga shared responsibilities diha sa atong mga assistance hubs, ang atong mga nagabantay diha is gikan pod ang uban sa nagkalain-laing istasyon. Apil sila pati ang region, ma'am, naga-red team sa ato para lang masiguro nga ang bantay nato naa diha twenty-four hours.
Nagpahimangno usab si Police Colonel Olivar ngadto sa publiko nga mamahimong vigilante batok sa mga gakuyanap nga aktibidad sa mga kawatan panahon sa Yuletide season.
Ah, yes ma'am, mao gyud na atong gi-anticipate nga kanunay to to ipahibalo sa public nga ang atong mga kababayan diri sa General Santos nga dili kalimtan ang ilang property nga nahabilin while nanglaag sila kay siyempre tinglaag man ro, ma'am, sa mga bisag asang lugar, ah, sa mall, sa mga resort, moadto sila kay siyempre naay bonus. So daghan pod ang atong crime volume niana sa mga kawat.
In the heart of changing lives, kini si M J Fernandez sa Brigada News GenSan. Brigada News.